One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot, so kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Diyos ko, ang bilis ng araw sa isang linggo. Siyempre, ayun na, papunta na tayo sa exciting moment ng Miss Universe Philippines. Nakakaloka. Bilis, no? So, eto na. So, malalaman na natin kung sino nga ba ang bagong Miss Universe Philippines. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na. At hindi lang yan. Siyempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming, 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 maraming salamat po sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yan, sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat at napili niyong mag-subscribe dito sa Mama Sam Vlog. At saka sa mga solid na makamama Sam dyan na grabe ang suporta at pagmamahal na binibigay sa channel natin. So, syempre, gusto ko mag-shoutout sa inyong lahat. Kay Daniela Alejandra Lee, hello sa iyo. At saka syempre kay John Hervey. Ayun si John Hervey, nag-birthday yesterday. And then of course, sa mga active naman natin sa comment section yesterday, kay Rosario Balendres, maraming salamat. Russell twenty sixteen, Jesusa Gloria, Julia Chong, Andy, Robert Tolle. Siyempre, nandiyan dyan din si Cesar Año Nuevo. Maraming salamat. Ricardo Junior Quiñosala, Games Baluyot, Mal- Malinda, Melinda Martinez, si Rizalde Pepito, Snake Gem, J J twenty-four, Aton, Anthony Banta, Robert Casañas, Benjamin Pahe, Marilu Aringo Astorga. Maraming salamat. Si Chupibo, Yaya Muhammad, syempre andyan dyan din si Barbet Elizalde at saka si Eddie na nakatutok din, si Jervin at saka si Carlo Magat. Hello, thank you for watching. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat kay Madam Henrietta Soledad, Madam Jenalina Paton, at saka syempre kay Attorney Cornelo Dilag, kay Maverick, thank you so much for love and support. And then of course, syempre, si Christine Ann Perez, na talaga namang nagmamaganda araw-araw, lagi-lagi.
Si Arpen. So, thank you so much, Arpen. I miss you. And then, of course, ang nag-iisa, Diyosa ng aking vlog. Siyempre, si Madam Catherine Kane. So, <laughs> yon. So, nakaka-excite ang pag-uusapan natin ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, syempre, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, kasado na preliminary competition ng Miss Universe Philippines. At ito nga, syempre excited tayo dahil mapapanood natin siya sa April twenty-eight, eight p m Sa mga nagtatanong, eight p m po. At ito ay magaganap sa Newport Performing Arts Theater. At live siya sa N-Fire. <laughs> So, yon. Marami nagtataas ng kilay tungkol dyan kasi sabi gano'n, nako, yan na naman sila, paasa na naman daw dahil sasabihin nila naka-live tapos hindi. So, paalala lang ha, ang Aqua Boracay wala naman sinabing magla-live sila doon. <laughs> Walang sinabi. Pero, etong preliminary competition, umasa tayo na magkakaroon talaga sila ng live. At syempre, excited tayong lahat sa ipapakita ng mga kandidata natin ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. At dito na magkakaalaman ang galing ng mga kandidata. So, mapapanood to sa Monday. Kaya, ready na! Diyos ko Lord, I'm so excited. Excited na ba kayong lahat? So, ayun, sa N-Fire sa YouTube channel, eight p m po sa Monday. O, yun. And then, of course, para sa sumunod natin, chika. Ito nga, sabing ganon, ang ating Miss Grand International winner at saka si Impa, rarampa daw sa Cannes Festival. Anong chika mo dito? Well, di bongga. Hindi pa naman daw konfirmado. Baka pa lang. O, di ba? Siguro, inaalam nila kung ano yung mga requirements or budget, o mga ganon. So, yon. So, bongga yan kung matutuloy dahil syempre, nakita naman natin ngayong taon na to na parang wala masyadong eksena ang, ang Miss Grand winner. So, ngayon, ayun. So, meron na silang magiging eksena at rarampa na sila dito nga sa France. So, di ba? Sa Cannes. So, good luck, di ba? At kung matuloy yan, bongga yan para sa kanila. At para naman sa sumunod na chika, Miss Supranational Guatemala na si Tokyo Gonzalo. Malakas ba ang laban niya para sa Miss Supranational? Well, kung gagalingan niya, bakit hindi? So, yung ganda nandoon. Maganda siya at bet ko yung beauty na meron siya. Pero depende sa magiging eksena niya para sa laban niya dito sa Miss Supranational. So, makakalaban niya si Tara Valencia at makakalaban niya si Ana Valencia Lakrini. O, di ba? So, tingnan natin kung sino ang makakarating sa kanila sa dulo ng kompetisyon.
Pero eto nga kahapon na pinag-uusapan dahil laglag daw sa ano sa super chat, ano ba to? Uh, interview ng Supranational ang ating pambato na si Tarah Valencia. So ano daw ang chika ko dito? Eh nako, ako para sa akin, tulad din na sinabi ko noon na si Tarah Valencia nagpe-prepare siya almost a year, di ba? More than a year. Sabi ko nga, ang problema kay Tarah Valencia yung kanyang communication skills dahil ito nga yung nakita natin dito sa Miss Universe Philippines. Hindi ko nga alam kung paano siya nakarating ng top five sa totoo lang. Pero, ayun. So, ang tingin ko kay Tarah Valencia ay ayun yung kailangan niyang pagtuunan ng pansin talaga, yung comm skills niya. But kung pag-uusapan natin yung performance, ay naniniwala naman ako na kaya makipagsabayan talaga ni Tarah Valencia dahil magaling naman talaga siya pagdating sa kanyang performance. Pero tulad na sinabi ko, noon styling, performance okay. Pero yung kanyang comm skills siguro, ayun talaga yung dapat niyang tutukan. At nalulungkot ako dahil hindi siya napasama dito sa second round ng ano ng challenge ng Miss Supranational. But don't worry guys. Siyempre, hindi naman porkit hindi siya napasama dyan ay ligwak na. So, syempre, babawi yan si Tarah Valencia sa mga susunod na pa-eksena ng Supranational. So, laban lang Philippines, kaya natin yan, di ba? Magtiwala lang tayo kay Tarah Valencia. So, yon. So, good luck, nakakaloka. Ay, nako, talagang ganyan talaga ang pukpukan dyan sa Supranational. Oo. At ito nga, si Tesu Ni ng Myanmar, ayaw nang mag-Miss World at Cosmo. Baka daw sa Miss Global na lang daw sumali. <laughs> So, anong chika mo dito? Ay nako, kahit saan. <laughs> Kung saan niya gusto, huwag papansin. So, marami nga kasi nagsasabi na ako, pupunta daw to sa Cosmo, pupunta daw sa, ano, sa, tawag dito, ano bang pageant pa, Miss World. So, ngayon, siguro ang target din nila ay saktan si Mister Nawat. So, baka doon sa Miss Global kasi alam naman natin ngayon, iba ang panig ngayon ng ano, dalawang kampo dito, di ba? Parang merong uh, kay T P N and then ayan nga kay M G I. So, yon talagang, pero alam nyo guys, sa totoo lang ako para sa akin ha, pag nakikita naman sila, they are okay. Oo, they are polite sa isa't isa. Kaya hindi ko alam kung saan nanggagaling tong iringan nila. Pero siguro dahil sa drama at publicity <laughs> na kailangan nila, kaya may mga ganyang eksena. Pero nagkakita na sila noon eh. Actually, si Mister Nawat sa lahat ng pageant dito, nag-held kasi itong T P N ng mga ano dito, ng mga sports game, lahat ng pageant, na wala doon sa eksena si Mister Nawat. Ayaw talaga ni Mister Nawat. Pero yung nagkita naman sila, they are okay. So siguro dahil pareha silang Thai, di ba? So at the end of the story, magbabati at magbabati yan dalawang kampong yan. So kung Ang target ay, ay naku, dito ako sa panig ni ganito, dito ako sa panig ni ganito. Better na wala kang panigan sa kanila. Kaya ayan si Myanmar ay better na sumali na lang siya sa, sa Miss Universe. <laughs> Ganon. Diba? Pero eto, nakita ko nung Songkran si, Miss, si Mister Myanmar. Ayun, nandito siya sa Thailand at kumakain ng bonggang-bongga at gwapo ha. So, yon. Anyway, good luck. Good luck sa kanila. Mm-hmm. So, kung saan man nila planong sumali, eh, doon sila sumali. At abangan natin kung ano ang mga pa-eksena nila, di ba? At para naman sa sumunod na chika, so, Krishnah Gravidez, Mama Sam, tingin mo papalo ba sa Miss World? Alam nyo, sa totoo lang, si Krishnah Gravidez, kung akong tatanungin ninyo ha, better sana nag- nag-Miss Grand siya. Di ba noon, bago siya sumali ng Miss Universe Thailand, gusto ko na siyang mag-Miss Grand. Kasi parang feeling ko kasi pag nag-Miss Grand siya, papalo talaga siya. Oo, yung alam mo yun, yung may laban. May laban kasi yung beauty nito ni Krishnah Gravidez. Hindi ko alam kung bakit siya nag, nag-Miss World. Pero ngayon nandito siya sa Miss World, tingin ko naman, ganda ni Krishnah. Sabing ganon, ah, mahina yung laban ng advokasya ni Krishnah. Ni Krishnah. Oho, mahina yung advokasya niya. So siguro better na mag-focus siya sa top model. Ayun. So doon ako umaasa na makukuha to ng Pilipinas. And then, nakikita ko nalalaban ng Krishnah. So laban lang, di ba? Kasi magtiwala lang tayo at mag-focus tayo sa suporta na ibibigay natin kay Krishnah kaysa mag-focus tayo doon sa iba. Kasi yung iba, syempre, iba din yung laro nila. Meron din silang game strategy. Plus, nandoon din siguro na nakafocus talaga sila kung paano nila masusungkit yung corona ng Miss World. So, kanya-kanyang laro na lang to, di ba? Kasi hindi naman sila magsasabunutan doon at magbabakbakan eh. Kanya-kanyang present ang mga sarili nila, di ba? Ipe-present nila yung mga sarili nila and then depende sa hurado kung sino yung magugustuhan. So, kung prepared si Krishnah, eh, di makukuha natin ang corona. Pero kung hindi siya prepared, sorry na lang. Ganon! At ito nga ang sumunod na chika natin dahil si Krishnah ay nang, ano, pangalawa na lang sa, sa mga hot picks ngayon. Kasi nung una, nangunguna itong si Krishnah. Ngayon ay pangalawa na lang siya. Okay lang yan, hot pick lang naman yun. Dati nga si Catriona nag number one, hindi naman nanalo, di ba? So, okay lang yan. Ako para sa akin, kung sino ang may luck sa kanila, yun ang mananalo. Kasi kung iisipin mo, yung during ng time ni Catriona, everybody sabing ganun, ako si Catriona ang mananalo. Maganda yung advocacy ni Catriona. Pero dumating sa punto na hindi nanalo si Catriona, nag-top five lang siya. Pagkatapos, Ang nanalo ay si Peru, uh, Puerto Rico, na hindi naman natin alam kung ano ba talaga ang ang ipi, gustong ipakita ni Puerto Rico. So, kanya-kanyang trip, ano lang yan, kung ano ang trip ni Madam Julia. Kung trip niya si Philippines manalo, tayo ang mananalo. Kung trip naman niya si Thailand, go to Thailand. Kaya lang parang feeling ko meron siyang sama ng loob sa Thailand kasi parang hindi siya pumupunta talaga sa Thailand. Napansin ninyo, mas pinupuntahan niya pa ang Pilipinas. So parang feeling ko mas pabor siya sa Philippines. So laban, tignan natin, magkakaalaman yan, di ba? At eto nga, Diyos ko, pasiglaban nga sa Zonrox uh, Color Sale Casting Reel. So eto nga, si Taguig, si Yllana Aduana at saka si Ahtisa Manalo. Mama Sam, tingin mo, sila kaya ang makarating sa dulo ng kompetisyon? Hindi imposible kasi nakita naman natin na si Katrina, si Yllana at Ahtisa ay talagang malakas pagdating dito sa labanan ng Miss Universe Philippines. Hindi mo naman madideny yan. Malakas talaga silang tatlo at hindi rin imposible na mag-top three sila dyan. Hindi ko sinasabi na sila na ha. Ang sinasabi ko, possible. So ako naman, nandoon lang ako sa kung ano ba yung mangyayari. So <laughs> ayun yung magiging resulta. Basta siguro sumuporta na lang tayo kesa naman may paganyan-ganyan pa tayo na nalalaman na ay nako, sila na ba ang magta-top three. So laban lang Philippines, kaya natin to. So kung sino yung man ang manalong Miss Universe Philippines at the end of the story, di ba, susuporta pa rin naman tayo at talagang ando doon pa rin tayo sa support na ibibigay natin sa magiging pambato natin sa Miss Universe because we are Philippines. Ganon. Kaya laban lang, huwag tayong susuko. Ganon. At para naman sa sumunod na chika, eto talaga, Diyos ko, bongga ang eksena. Dahil Michelle Dee, talagang paandar ngayon sa social media. Mama Sam, tingin mo, sasali kaya siya sa Miss Grand? Ayan, maraming nag-aabang kung ito bang si Michelle Dee ay makikita natin sa Miss Grand ngayon taon na to. Dahil nga, si Michelle Dee ay nararamdaman natin na ang mga eksena at paandar niya. To be honest ako, hindi na ako umaasa na sasali si Michelle Dee sa Miss Grand. Lalo na ngayon, uh, medyo parang magkakampi si Khun Ann at saka si Nawat. <laughs> Kung iisipin mo, parang hindi nga pinanalo ni Khun Ann yan eh. Diyos ko, si Nawat pa kaya, di ba? Parang ganun yung tatakbo sa utak mo dahil alam mo na yung laro ng mga honor na to, medyo kakaiba. So, Ako para sa akin siguro, mas better na sumali na lang, much better na sumali na lang yung ibang candidates. And then, tingnan natin kung ano yung ibibigay nila. Kesa naman sa mag-focus tayo, nako, sasali daw tong si ano, sasali daw tong si Michelle Dee. Ni hindi nga natin alam kung gusto ba talaga ni Michelle Dee dahil wala naman tayong nararamdaman na gusto niya. So marami lang mga paandar dahil parang feeling ko nagpo-promote nga siya. So ayun yung gusto niya. So yun yung nakikita ko. Pero yung kung sasali ba talaga si Michelle Dee, ah, wala pang kumpirmado yan. But kung sumali, edi bongga, <laughs> di ba? So, parang feeling ko hindi siya sasali. Feeling ko lang ha. Kasi parang feeling ko kontento na siya sa pagiging Miss Universe Philippines at Miss World Philippines na nakuha niya. At kung ano man yung naging posisyon niya doon sa Miss Universe, parang feeling ko happy. So, parang sabi niya nga doon sa kanta niya, di bali na walang corona, basta ah, magawa mo ng tama kung ano yung gusto mong ipahayag sa mundo. Di ba? So, yan. Nakakaloka. Basta, siguro mas maganda mag Reyna, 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 Reyna. So, yon. So, marami din nagsasabi na sana daw, ito daw Reynang Reyna, Reyna ni Michelle Dee ay mapanood natin sa, ano, sa opening show ng Miss Universe Philippines. I think, maybe, <laughs> di ba? So, yun. So, baka marinig natin at mapanood natin yan. Malay nyo, guest nila si Michelle Dee at kumanta nga at sumayaw ng Reyna, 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 Reyna. O, di ba? So, good luck at saka laban lang. Naniniwala naman ako na naipakita na ni Michelle Dee kung ano yung dapat niya mapakita. And then, kung mananalo man siya, ah, kung sasali man siya Miss Grand Philippines, eh di bongga, <laughs> di ba? Pero kung ako tatanungin mo, siguro better na wag na lang. <laughs> Iba na lang. Kasi parang feeling ko, ah, tapos na ang Michelle Dee. Ayun, ganon. Eh, kasi ano eh, hindi ko alam. Abangan ninyo, abangan natin. So, yon. So, syempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Thank you guys! Reyna, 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 Reyna!